Ano ba?
Hindi nga.
Oo nga. Hello, mga kamami! Ayun. Dahil nung Pasko nga, sinorpresa tayo ni Jowa at pinrank kasama ng mga bata. Ngayon naman magbe-birthday siya. Siya naman ang ating susurprisahin at syempre, sorpresa talaga to ng kanyang mga anak. Thank you pala sa iyo, Ate Kate, kay Kuya JR, kay Josh at kay Ate Smile. At saka yan nga, nagplano silang susurpresahin ang kanilang daddy. Ito kasi nung mga nakaraang araw, nung tinatanong ko siya, bago pa man mag-birthday siya, malayo pa, sinabi ko sa kanya kung anong plano niya sa birthday niya. Ang sabi niya lang, ang tanging sabi niya, "Gusto ko lang makapagpahinga. Gusto ko lang matulog, makatulog man ako ng 6 to 8 hours." Kasi si daddy namin, lingid sa inyong kaalaman, ay bahay trabaho lang. Puro siya trabaho. Minsan, kami pa nga ang nagre-request na mag-day off siya. Halos pag nag-absent siya or makapag-day off siya, nanghihinayang siya sa isang araw na mawala sa kanya. So, Daddy, thankful kami talaga sa'yo kasi sobrang workaholic mo. Ngayon, ang iyong kahilingan ay matutupad. Ayaw mong maghanda, ayaw mo ng kahit ano, gusto mo lang makapagpahinga, okay, sige. Ngayon, ang sabi ko nga sa kanya, "Sige, matutulog ka na lang." At syempre, dahil naisip ko nga, mas gusto niya talagang ma-relax. At yun na nga, January 1, nagplano ang ating mga kabataan para sa birthday surprise kay daddy nila. Noong January 2, tinanong ko siya kung ano talaga ang plano niya sa kanyang birthday. Ang sabi niya sa akin, tayong dalawa ay mag-i-staycation na lang sa Kubo de Bernardo sa Silang, Cavite. May nakapagsabi daw sa kanya, mas nakaka-relax daw doon. Kaya sabi niya, doon na lang tayo, and then malapit na daw yun sa Tagaytay. Sabi niya, overlooking tayo sa Tagaytay. At ayan na nga, honey, ang sabi ko sa'yo, okay kung yan ang gusto mo, sige. Pero may mga nabuo ngang plano. At ayan na nga ang aming usapan. At tara, let's subaybayan natin ang ating pasorpresa kay Daddy. At ito na nga, para matagumpayan natin ang ating mga plano, bumili pala ako dyan ng speaker na gusto niya. Ayan yung gift ko sa kanya kasi lagi niyang sinasabi gusto niya ng speaker para sa kanyang motor. At ayan na nga yung gift na ibibigay ko sa kanya. Yan pala ay pinangalan ko sa asawa ni Ate Juliet. Shout out kay Ate Juliet na sumang-ayon pala sa aking pagpa-prank sa kanya. Kasabwat din si Ate Juliet na kinontsaba ko din at syempre thankful din dahil pumayag siya. At nilagyan ko nga ang gift dyan para sa kanya, ang pangalan ng kanyang asawa at galing sa kanya at galing sa kanyang mga anak at kanyang mga apo. Kasi sabi ko kay Ate Juliet, Kunwari, mag-deliver ako sa kanya ng gift at bouquet para sa kanyang asawa kasi ito ay paalis na papunta ng ibang bansa. At bago pa man dumating ang oras na isusorpresa siya, sabi ko sa kanya, may i-deliver lang muna tayong regalo at bulaklak sa kahilingan ni Ate Juliet kasi nagpabili siya ng mamahaling gift para sa kanyang asawa para sa pag-uwi sa ibang bansa. Ang sabi niya naman, "O sige, idadaan na lang natin kasi doon naman ang ating way." At ayan na nga, ang dami niya ng kwento sa akin tungkol sa Bernardo, sa Kubo de Bernardo na aming pupuntahan. Ang sabi niya daw, ang ganda-ganda doon at doon na nga lang kami mamili ng aming food kasi meron naman talaga doon bilihan ng pagkain. Naka ano na nga sa isip niya na doon talaga ang tungo namin. Ang sabi ko sa kanya, naka-check-in dito si Ate Juliet, bakit ayaw mo dito? Dito na lang tayo at malapit lang. Ang sabi niya, mas maganda doon kasi malapit na ang Tagaytay, maipapasyal pa kita. At ayan na nga, nung nandyan na kami sa SMDC Grace Residence, ayan, habang papalapit na nga kami dyan sa aming room na pupuntahan, nininerbyos naman ako ng todo. Ang hirap pala mag-surprise. Ang hirap ng ganitong pakiramdam na hindi mo alam kung paano ka aacting na makakatotohanan. At syempre, sabi ko kay Jowa, pagdating namin doon, sa labas ka lang muna at ilalapag ko lang ang aming pinabili sa akin. At sabi niya man, "O sige, at bilis-bilisan ko na nga daw at gabi na kami." Para pala sa makakatotohanang plano, kunwari nakipag-text sa akin si Ate Juliet na ibinigay ang address at room number at pati yung smart password ng lock ng door ng room nila. At ayan na nga, napaniwala talaga si Jowa kasi napabasa ko sa kanya ang aming usapan sa cellphone. At ayan na nga, sabi ko, "Jowa, dyan ka muna at ilalapag ko lang to." At ayan na nga, tunghayan na natin.
But you know, so let's face it. You had me at hello. Hesitation never helps. I could this mean anything, anything else? When all I dream of is us, all I long for is your touch. And darling, something tells me it's
Sa'yo nga.
You can say that I'm a fool,
Birthday!
Know very much, but I think they call this love. One smile, one kiss, two lonely hearts is all that I need now, baby. You're on my mind every night, every day. Good vibrations getting loud. I could this mean anything, anything else? When all I dream of is us, all I long for is your touch. And darling, something tells me that's love. Anything, anything else. When all I dream of is tells me that's love.
Ano ba?
Say that
Pagalitan tayo dito. Hindi nga.
Oo nga, ayan o.
Wala.
Oo nga, ayan o.
Wala. Walang pangalan yan eh.
Ano? Kinaya niyo pa dyan? Tingnan mo may itsura niyo dyan, be. Akala ko nasa CR sila. Ano? Kinaya niyo pa dyan? Tingnan ko may itsura niyo dyan, be. Oo, baka naka... Ay. Oh, baka naka...
Happy birthday! Kanina pa kami nag-aabang din. Sabi, "Oh, sino ba yan? Sino?"
Wala.
Hindi talaga ako makapaniwala. Deliver lang daw kami.
Mission success!
Sabi niya, bakit naman ano, nagtipid pa sila sa delivery? May pinabili, mahalaga yung regalo.
Mission success!
Thank you.
Ngayon ka lang nagka-flower.
Oo, man. Like, sabi mo, kaya ito. Ano, bakit kailangan ko mag-deliver? Hindi na ako deliver.
At ayan, Daddy, deserve mo ang ganyan. Dahil nga naisip nila, ang sabi mo kasi, napapagod ka na, gusto mo lang magpahinga sa iyong birthday, kaya deserve mong mabigyan ng ganyan. Thank you, Ate Kat, sa pahalipay kay Papa mo, sa inyong lahat, sa inyong apat. Salamat kasi naisip niyo siyang bigyan ng ganyan. Laking pasalamat ko kasi nandyan kayo or naisipan niyong bigyan siya ng kasiyahan sa kanyang birthday. Alam namin, Daddy, sobrang pagod na pagod ka na rin sa pagtatrabaho, kaya deserve mo ang lahat-lahat ng mga iyan. Sobra ako palang nagpapasalamat kay Ate Kat sa pagplano na magpabook kay JR at syempre kay Joshua, na si Joshua ang nagsang-ayon kay Ate Kat dahil sabi niya nga pag talagang sobra ka nang nagtatrabaho, need mo talaga ang pahinga. Mas gugustuhin na lang ni Daddy ang magpahinga, kaya sige, ituloy na natin ang plano na yan. At thank you din kay Ate Smile dahil sumang-ayon si Joshua Aligaga din. Maisakatuparan na nga ang lahat. Sa pagkatapos na nga ang plano nila ng January 1, agad-agad na silang nagsikilos para kay Daddy nila. Sobrang thankful sa inyong lahat. Maraming maraming salamat. At syempre, thank you din Ate Juliet sa iyong pagpayag sa akin na isasangkalan ka pa namin para kay Jowa. Salamat kasi pumayag ka sa aking mga plano o sa aming mga plano. Thank you so much sa iyo at God bless you more.
Hello sa lahat. Unang-una, gusto kong magpasalamat sa may mga pakana nitong pag-surprise sa akin. Hindi talaga ako makapaniwala. May pa-flowers pa, oh. Grabe. Hindi ko ini-expect na mangyayari to sa akin. May pa-cake pa silang nalalaman, no? May mga konting handa pa ditong prepare. Ang sabi sa akin ng asawa ko, eh, magdadrop lang daw kami ng deliver. So yun pala, isusurprise pala ako. Halos hindi ko alam kung ano yung reaction na i-react ko. O hindi halos na ako makapagsalita kasi nabigla talaga ako eh. Hindi niya ako makapaniwala na sa akin ba to? Sabi ko, bakit
Yung mga ganyan, baka pagalitan kami nung may-ari nitong kwarto kung kanino man to. Kasi kanina hindi niya ako pinapapasok. Sabi niya, idadrop lang to, aalis din kami agad. Kaya sobra, sobra talaga akong nasorpresa. So ngayon, gusto ko lang pasalamatan yung mga tumulong, sila Katkat, saka si Robertson, Moy Moy at sa mag-asawang Smile and Josh. At siyempre kay Mr. and Mrs. Juliet Valentino. Maraming salamat sa inyo. At sobra talaga akong masurprise at sobrang saya ko. At lalo-lalo na gusto ko magpasalamat sa asawa ko kay May. Sobrang thank you talaga, honey, thank you. Maraming maraming salamat. Sobrang saya ko ngayong araw na to.
At yan lang nga ang naisip kong ihanda para sa kanyang birthday, lahat ng paborito niya. Ang chicken garlic at saka yung chicken salted egg at saka chicken cheesy. At ayan na nga, at syempre paborito niya ang biryani, beef biryani, ayan. Kaya yan lang in order ko at syempre ang spinach na pizza. At ayan na nga, kumain na nga kaming dalawa dyan, kami lang dalawa kasi umuwi na si Ate Kat at si Kuya GR matapos maisakatuparan ang kanilang pasorpresa sa kanilang daddy. At ayan na nga, nag-open na sa kanya ang kanyang gift. Ayan, naisip ko siyang regaluhan ng Toton na relo at saka syempre yung kanyang kahilingan na speaker sa kanyang motor. Ayan, alam namin sa simpleng regalo na yan ay masayang masaya ka. At muli, maraming maraming salamat sa inyo. Napakababaw lang ang kasiyahan ni Daddy. Alam ko, mula sa kanyang kaibuturang puso, masayang masaya siya sa inyong ginawa. At yan lang po. Maraming salamat. Bye!